Magandang hapon, mga katambay. Ngayon ay Lunes ng hapon, September 11. Tayo magagala ulit dito sa may baywalk ng Calamba. So tara, ikot ko kayo. Yung mga nakikita niyo yan guys, eh mga ano yan, street food. Marami mga pagkain mabibili rito pag kayo tumambay dito sa Aplaya. Ang nakakasakop palang barangay nito guys ay Palingon. Tuwing Sabado at Linggo, ang daming taong pumupunta rito. So, mas maganda pumunta rito ng Sabado at Linggo. Marami kasi ang nagtitinda rito guys na kung ano-ano. May ukay, damit, sapatos, mga prutas, at kung ano-ano pa. May mga nagsusumba rin pala dito guys tuwing Sabado at Linggo. So, ang daming mga ano, nanonood. Meron palang pasyalan dito guys, yung Wonder Island. Sasakay kayo ng bangka. 100 pesos ang pamasahe hanggang doon sa Wonder Island. Then magbabayad kayo ng entrance fee doon sa may Wonder Island. Di ko lang alam guys kung magkano, pero ang 200 yata yung day tour, parang ganun guys. So ayan, malapit na tayo guys sa pinakapangpang ng Aplaya. Yung magandang view na yan na nakikita nyo guys, ayan yung Mount Makiling. Ito yung overlooking dito guys, di ba? Ang ganda ng Mount Makiling. May kwento nga niyan guys, yung bundok na yan ay hugis mukha yan ni Maria Makiling noon. Pero ngayon kasi marami ng mga ano dyan eh, nagputol ng puno, kaya hindi na masyadong ano, hugis mukha. So ito na yung pinaka fishport dito guys sa Aplaya ng Calamba. Sa mga gustong pumunta, madali lang hanapin to guys. Yan pala yung Wonder Island guys, yung nakikita nyo na yan.
Please like, share and subscribe.